Sa Bustos. Umati ka sa mga tiga Bustos. Hi, binabati ko po lahat ng taga Bustos. Siyempre sa tinitiran ko sa barangay Rampa. Sa lahat po ng mga tita ko dyan. Yan, binabati ko po kayong lahat. Alright. Alam sa ano eh, no? Radio station eh, no? Okay. Ikaw ang singer. <laughs> Opo. Ano ang pangarap mo bilang isang singer? Sino ang gusto mong gayahin? Um, idol ko po si Martin Rivera at si Mr. Gary V. Mm-hmm. Parang magagalit. Opo. Titindi. Okay. Sino kasama mo? Um, ang Nag-iisa kong kapatid na babae. Ah, okay. Yes. Ah, si Miss atin. Daisy. Okay. Kayo ba yung singer din? Hello po. Ay, yung boses. Din. Ay, halaga? Ganda ng boses mo eh. Hello po. <laughs> <laughs> Kasi nga nga pa ako nakatahimik. Di ako walang sasalita eh. Ah, Siguro parang ano, parang nakatulog yung boses ko. Ah, talaga? Okay. Sige, ano gusto mo sabi sa iyong kapatid? um, Dennis, uh, alam ko mataas yung pangarap mo. Alam ko ikaw ngayon yung tumata yung breadwinner. Ikaw yung tumutulong sa nanay at tatay natin. So, uh, basta ako ano yung mga payo nila, uh, pakinggan mo lang kasi mga payo lang naman yun bilang magulang kasi tayo, anak tayo, pinapayuhan lang tayo ng magulang natin. So, okay, na parang nagrebelde, ganon, Basta kung ano yung pangarap mo, nandito lang kami para ano, sumuporta sa iyo. Dati po kasi Will, ano, ako yung breadwinner sa amin. Ako lang yung nagtatrabaho, ako yung kumakanta. So ngayon siya na lang kasi mag-isa. Opo, nagsiselos pa ako sa kanya. Kasi sabi ko, bakit yung ate ko maraming damit? Lagi niyo sinasamahan, tapos pag meeting sa eskwela, hindi niyo ako pinupuntahan. <laughs> oh Opo, Sabi ko sa nanay kung gano'n. Ngayon po, naiintindihan ko na. Ah, oh, gusto mo sa ate mo? Ate, yun. Uh, maraming maraming salamat. Hindi ka man madalas sabihin kasi hindi naman tayo madalas magkasama kasi nga may asawa ka na. Mahal na mahal kita. Alam mo yun. Ito yung magkikita tayo, di ba? Para tayong, wala, tayo yung close sa pamilya natin eh. Tsaka, bayaan mo hindi ako gagaya sa'yo. <laughs> kasi yeah. we, kami lang yung dalawang makapalang muka sa Oo. pamilya namin. Kaya ako yung sumama sa kanya kasi ayaw ng nanay at tatay namin mahiyain sila sa camera. Mm, tapos na kayo? <laughs> Thank you, huh? Dennis? I oh, know, I got her name She bangs. She bangs, and now she's Dennis! Don't worry about it! to me, tell me your name. You blow me up like it's on the same. You leave the music now and take it away like a bomb. Yeah, baby, Baby, play She talks like she walks and she plays

Dahil sa sobrang galiyak, kinilabutan ka. Ako, grabe, kilabot ko dito. Kinilabutan talaga ako. Hindi ko alam bakit, ha? Ang daming makukuha, iyo. Bakit yung tao na mo? Maraming makukuha. Isko, ha? Ito naman, o. Oh. Andiyan si Luningning, andiyan kung sino-sino. Kukuha ka, lola mo. Ah, 100,000! Yes, thank you, man! Okay, sa baba, Dennis Man, 500,000.